Paano ba mag-apply ng O W A scholarship sa online para makasama ang anak mo sa tatanggap ng sixty thousand annually sa school year twenty-five to twenty twenty-six? Sa iyo, Jensky Casiano, na nagtatanong paano mag-apply ng O W A scholarship for twenty twenty-five to twenty twenty-six, napakadali lang po mag-apply online. Una, bago ka mag-apply, make sure na qualified ka at ang anak mo sa O W A scholarship. Kung ikaw ay isang O F W, dapat ay active ka na O W A member. Ibig sabihin, nagbabayad ka ng O W A membership every two years. Malalaman mo kung active O W A member ka sa O W A application sa iyong mobile phone. I-download mo ang O W A apps sa iyong mobile phone at mag-register ka. Kung di ka na active member, ay magbayad ka muna ng twenty-five U S dollars. Pwede kang magbayad sa Department of Migrant Workers Office sa bansa kung saan nasan ka at pwede rin sa O W A office sa Pilipinas. Kung tinatanong mo ay tungkol sa O F W Dependent Scholarship Program or O D S P na may twenty thousand pesos na cash allowance yearly ang anak ng isang O F W, dapat ang sweldo mo ay hindi lalampas sa six hundred U S dollars or thirty-three thousand six hundred pesos per month. Kapag mas mataas ang six hundred ang sweldo mo ay di ka qualified sa O D S P. Meron din namang Congressional Migrant Workers Scholarship Program or C W S P. Ang qualification naman ay dapat ang annual family gross income ay two thousand four hundred U S dollars or seventy-six thousand pesos taon-taon. Alam ko ang inisip mo, mas mataas ang sweldo mo dyan. Pwede ka mag-apply sa E D S P kahit more than six hundred U S dollars ang sweldo mo, buwan-buwan or two thousand four hundred U S dollars taon-taon. Pwede ka sa Education for Development Scholarship Program or E D S P. Sa E D S P ay may sixty thousand cash allowance ng iyong anak mula sa O W A. Yun nga lang ay kailangan makapasa ang anak mo sa written examination sa Pilipinas. At dapat ay hindi bababa ang grade niya sa eighty percent nung siya ay makatapos ng senior, senior high school. Ang O W A ay pipili ng one thousand students na makapapasa sa written examination sa D O S T para sa incoming first year student at six hundred naman ng mga incoming second year student. Ito ang mga qualification sa E D S P. Una, ang anak mo ay dapat single, not more than twenty-one years old at naka-enroll sa Philippine-based school. Kung palagay mo ikaw ay qualified mag-apply sa scholarship, ito ang dapat mong ihanda bago ka mag-online application na ibibigay ko sa iyo ang link. Una, yung copy ng iyong valid passport. So yung bio page ng iyong passport, makikita doon yung kung kailan in-issue at expiration date. At pangalawa, yung dependent's valid I D, yung malinaw at readable, pwedeng school I D or passport ng anak mo. Number three is dependent, uh, proof of relationship tulad ng birth certificate or baptismal certificate. At ikaapat ay ang two by two I D picture na white background, may pangalan at may pirma niya doon sa picture. At ang kalima ay ang dependent copy of proof of grades para malaman kung talagang mataas ang grades ng anak mo na i-enroll mo sa O W A. Kung ready ka na sa lahat ng yan, ay pwedeng mag-apply online.
using this link. Tutulungan kita kung paano mag-apply online. Watch this video.
I-click mo na yung application form natin, no, nung na scholarship dot owwa dot gov dot p h. Pag na-click mo na yung link na yan, ito ang lalabas dyan. Itong, uh, uh, makita mo yan, yung Department of Migrant Workers, uh, Overseas Workers Welfare Administration Scholarship Online Application. So ito ay dito yan sa uh, pag dinown, binaba mo yung yung uh, cellphone, yung uh, meron tatlong klase, ano, Education for Development, Congressional, uh, Congressional Migrant Workers, saka yung O F W Dependent Scholarship Program. So alin dyan ang a-applyan mo? So magkakaiba yan, iba-ibang, iba-iba ang qualification yan, gaya ng binanggit ko sa iyo kanina. Sa E D S P may exam yan, sa Congressional Migrant Workers mayroon ding exam yan, at meron ding limit ang sweldo. Dito sa uh, program na yan ng Congressional ay may limit or maximum amount ng sweldo ng isang O F W. Sa O F W Dependent Scholarship Program or O D S P, meron din yan. Kailangan is not less than or not more than six hundred U S dollars. So dito tayo sa Education for Development Scholarship Program para sa mga sumisweldo ng more than six hundred. So i-click mo lang yan. Pag na-click mo yan, so nakalagay dito kung ano yung uh, E D S P and then yung general qualification. Ang gagawin mo lang ay i-click mo lang yan, no? Yung child is active O W A member, yung uh, anak ng isang active O W A member or yung kapatid mo kung wala kang asawa, no? I-click mo yan. Hindi ka pa nakapag-avail ng O W A scholarship program or other members of the family. And then, incoming first year, dapat ay single. Click mo yan. Yan, click, click. Single, not more than twenty-one years old, grade twelve graduating student, general weighted average of eighty percent. And then, i-ready mo yung, yung O F W, uh, being, uh, i-prepare mo yung valid passport mo, copy, no, yung bio information page, independent school I D, or any valid I D. And then, it's either birth certificate or baptismal, and then proof of grades na school, uh, nung last school year. I-prepare mo yan. Dapat may scan mo na at mag-ready ka ng two by two I D picture ng anak mo na or kapatid mo with white background with name tag and signature of your applicant. And then, pipili ka sa baba kung saang region ka mag-a-apply. So, depende yan kung saang region kayo nakatira. So, alamin mo kung anong region nyo. So, halimbawa, region three. Kung halimbawa, sa Bulacan ka nakatira, click mo yung region three. So, nakalagay dyan kung anong address nung pupuntahan ng anak mo. And then, click mo yung register.
Okay. I affirm and certify that all information and requirements provided herein are complete, true, and correct to the best of my knowledge and belief. I also agree to provide additional requirements. So, click mo lang yung yes kung gusto mong tumuloy or no kung ayaw mo, no? Kung kung nasa yan, no? So, and then click mo lang yung yes. Then, mine-verify niya kung talagang yung ina-apply mo ba yung E D S P para sa mga first year student, and ikaw is mag-a-apply ka doon sa uh, regional office ng O W A. So sa Region three, kino-confirm, yes, tama. And then magpapadala sila ng hihingan kanya ng ano ng uh, mobile number para ipadala sa iyo yung one-time password. So kung may mobile number ka sa Pilipinas, ipasok mo yung mobile number. Kung wala naman, may option naman, pwede sa email. So in, in my case, email ang lalagay ko. Okay? So email address, and then i-click mo yung captcha sa baba. Itong makita mong captcha. Pabilis lang to, no? Kasi mabilis itong ma-expired. seven R Q. So, bakit kailangan ng nito? Para mat-, matiyak nila na hindi ka robot. Tama ba? Okay. Send. Yan. Sisend na lang ngayon. Nasa email ko na raw. So, punta ako sa email ko. Gmail. Yun. So, dumating na. So, yun yung password. Makita mo. So, i-click mo lang yan para makopy. Copy. And then, balik ka ulit sa. So, yan. Click mo. I-paste mo yung na-copy mo one-time password. Then, submit. Yan na. So, nakapasok ka na ngayon. Pwede ka na mag-apply. So, fill upan mo yung information na to. Yung last name mo, first name mo, middle name mo, then birthday mo, yung I D number, no? Yung I D, yung passport I D number mo, email address mo, ano yung O F W category, yun yung land-based or sea-based. Kung seaman ka, sea-based, land-based ka kung ikaw isang O F W na trabaho sa land-based, no, sa bahay. And then, mother's maiden name, yung apelyido ng nanay mo nung siya ay dalaga pa. First name niya, uh, last name niya, tsaka yung middle name. So, pag okay na yan, na-complete mo na yan, i-click mo na yung next. No, in my case, ito ay hindi ko na mapipill up pa nito dahil nag-fill up na ako. So, isang beses lang pwede mag-fill up. So, click mo lang yung next. And then, pag na-click mo na yung next, hihingi niya sa'yo yung mga information nung yung scan copy, no, yung, yung birth certificate, yung passport copy mo, birth certificate, birth certificate ng anak mo, katunayan siya ay related sa'yo o kapatid mo. Tapos, uh, yung uh, certificate of grades, then I D. Yan, ready mo yan. Tapos scan mo and then i-attach mo. After mo siyang may attach, doon ay pwede ka nang mag-click uh, and then magbibigay siya ng verification. Uh, verify niya or sir, uh, i uh, katunayan na na-submit mo na. And then may marireceive kang email galing sa O W A. Confirmation na na-receive nila yung application mo. So, pag na-receive mo na yan, just wait for the scheduled examination, which will be next year, uh, ang examination sa D O S T ng anak mo. So, kailangan makapasa siya ron dahil one thousand lang ang kukunin ng mga estudyante para sa D S, E D S P sa mga papasok na first year at six hundred naman sa mga second year. So, good luck. Pag nakapag-enroll ka na, uh, na-submit mo na yan, uh, application na yan, eh, wait ka na lang doon sa next step. So, good luck sa atin and have a nice day. And kung meron kang tanong, mag-message ka lang sa baba ng video na ito. See you on my next video.